Mga kabingbing, pa-peaceful sa ta nga lugar, mga kabingbing. Peaceful kay diri. Bugnaw ang hangin, walay polusyon. Layo sa mga tao, mingaw kaayo. Diri ko mag-standby pirmi, mga kabingbing. Hmm. Layo ra sa mga tao. Peaceful. Hmm? Hmm. Suba dito, mga kabingbing, sa ubos oh. Hmm. Okay. Gwapo galing liguan diya, mga kabingbing oh. Layo lang. Hmm. Peaceful nga lugar. Diri ko mag-standby kada gusto ko og kuan, presko nga hangin. Naa ka sa gubat, sa layo ka sa mga polusyon. Oh, Mount Kitanglad oh. Oh. Mount Kitanglad. Diri ta mag-standby, mga kabingbing. No? Sapa sa ubos oh. Suba na, dako na nga suba. Hmm. Gwapo man di liguan, mga kabingbing oh. Dako man din ang linaw. Pero ang pagtungas, mga kabingbing, grabe kalayo. Oh, peaceful kaayo nga lugar. Diri ta mag-standby, mga kabingbing. Okay. Update na lang. Salamat. Subscribe na lang.